Natin at yung konsulado, ginagawa yung trabaho nila. Nagkaroon ba kayo ng tsansa na makaugnayan man lang yung mga taga-embahada
Malayo kasi yung ano eh, ang nasa mainland kasi ng Malaysia ang embassy.
sa Kuala Lumpur?
So walang embassy dito sa Sabah.
Mhm.
So hindi nila nalalaman kung ano nangyayari. Saka ang ano, kanina lang nakausap ko yung taga ano, embassy dahil parang nabigyan sila ng instruction na para kontakin ako. Nasabi nga nila na pagka nagkakaroon sila ng visit, eh, nakaprepare na no, yung mga tao na nakikita nila na maligo na at saka medyo malinis na yung facility. Pero nakikita nila na masikip, baga, masikip pa rin yung ano, nakahiga pa rin sa sahig, pero medyo maayos.
Mhm.
Pero ang totoo doon, mayroong mga ibang tao na hindi pa nakakaligo ng isang buwan kasi may schedule bawat tao bago maligo.
Mhm.
<laughs> Yun.
Okay.
So, tsaka ang higaan doon is sahig lang.
So,
Wala kang, tsaka ang pagkain, hindi makakain ng aso.
siguro one last point na lang, Mr. X, ano yung mensahe na gusto mong iparating sa ating pamahalaan sa kalagayan ninyo ng mga manggagawa dyan sa Malaysia?
Para sa akin, ano eh, bakit hindi i-appeal ng gobyerno na pagka yung mga Pilipino na mahuhuli is idiretso na lang sa ano sa Pilipinas, tapos doon na lang i-process, di ba? Katulad, ano ba, nung nandun ako sa Qatar, meron akong mga tao na nahuhuli din. Kahit anong kwan, diretso agad. Yung kinukuha lang yung mga dokumento, kung wala ng legal documents, diretso agad na pagkahuli sa'yo, diretso ka sa airport, diretso ka uwi ng bansa mo.
Mm.
So, ganun yung nangyayari doon sa Qatar. Ba't hindi i-gawin ng Pilipinas na ganun ang mangyari? Bakit kailangan ikulong pa yung mga Pilipino? Kasi pinapahirapan lang doon sa loob eh.
Oh.
Yung mga iba nga, may mga nangyari nga doon na yung asawa ng isang nakausap ko na inmate, eh, nirape ng jail guard nung nabuntis, nagpakamatay. So, ano siya, wala namang nabalita kasi i-cancel lang yung pangalan niya doon sa listahan. Kasi undocumented nga siya, kaya hindi siya nag-exist.
Mm.
Di ba?
Mhm. Yan.
So, walang nare-report na gano'n.
So medyo malungkot yung mga balita na isineshare mo sa amin ngayong gabi.
So, oo.
Anyway, maraming maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan at dalangin namin ang kaligtasan ninyo mga kababayan namin nandyan sa Malaysia.
Kinakabahan din ako kasi hindi naman ako protektado ng kayang protektahan ng kumpanya namin eh. Kaya ayoko rin magpabanggit kahit ano. So, nakikiusap ako dun sa mga media, print media na huwag niyo ilabas yung pangalan ko kasi hindi ako safe dito.
Mhm. Okay.
Di ba? Madali nila akong makuha, madali nila makuha yung banggitin lang nila yung pangalan o yung apelyido, madali nila akong makuha at mawawala na lang ako bigla. Di ba? Kawawa ng pamilya ko.
Okay.
Kasi nagpunta ako rito sa Pilipinas, sa Malaysia para magtrabaho. Nagbayad pa ako ng placement fee para pagpaalisin lang dito. Tapos ganun lang, di ba? Baka bigla na lang ako mawala. So, yun lang, pakiusap ko lang. Medyo hindi ako takot.
Okay.
Lumabas ako pag wala ako dito. Pero habang nandito ako, proteksyonan niyo ako.
Maraming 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 salamat at mag-ingat kayo dyan sa Malaysia.
Okay, salamat po.